Adi pa oo, adi pa oo.
Adi.
Wala ka daw.
Kumuyo ka.
Adi pa gani, oh. Adi pa gani.
Ay.
Ito pa oo.
Wa.
Aduh, gua ada gila.
Maano ka ra sa impyerno, ha?
Ada, oo.
So, yun na nga, mga kayot. The love for today's video. Good morning, good afternoon, good evening, kung anong oras man ito mapanood. So, dito na naman kami. At maghanap kami ng tikling. So, dito kami manguha sa aming lugar. Dun sa baba. Maglilitag-litag kami ngayon ng tikling dito sa amin. Kasi nung nakaraan, dun sa kanila, so may nahuli naman kami kahit papaano. And gusto ko lala congrats yung team ng Barangay Minya kasi nanalo sila kahapon sa basketball. Yeah, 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 yeah. Baka panalo sila. Baka panalo sila, guys. So ayan, kasama ko nga pala yung Team Bukid ulit. Nandun sa likod yung... Oy! Bata! Eh, yan, kasama ko si Isa. Today, Sabado. Yan, April 20 na. 20 na. April 20, 2024. So, maya, shoot namin tong vlog, mga alas 2 siguro. Alas 2 ng o 2:30. Tapos upload ko to mamaya ng alas 7, I think. Di ko alam, depende. Yun. So, yun. Punta na kami doon kasi maghanap na kami. Kasi maghanap pa kami ng bulate kasi wala talaga, mahirap na umano ng bulate gawa ng yun, init na init na nga. Ay, ginagawa mo, boy? Mangga na naman. At may gagawin pa pala kaming challenge. Siguro bukas na namin gagawin yun, gawa ng ito kasi umaga. Wala, Sabado. Mahimo kami dyan di ka na challenge. Kwenta ka. Ano ka? Ito, baka di mo kaya. Basta yun, kita-kits na lang tayo, mga kayot, pag naghanap na kami ng bulate para tuloy-tuloy. Tapos kasi kanina, pag uwi ko galing sa tambayan, galing dun sa BG-BG namin, sa boarding house sa bootcamp. Pag galing ko dun, may nakita akong tikling dito sa may sapa. So yun. So, kaya tatargetin namin to dito. Ganda pala dito pag nakaganyan ka. Nabaga! Matusok man ako sa apirno. So, kita-kits na lang tayo pag nagbubukad na kami sinuwat. Te. Te, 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 te. Peace yo.
Kaya ka man duman.
Nawara ngani, matuloy ng paubo. Ano?
Ligwan, ha?
Ang camera tao ba na?
Maglanito na kumagat, ano? Ano? Ang ligwan. Malanito na ligwan.
So ano mga kahit hirap na hirap ko makakuha na.
Ito ang ligwan, no? Itong ligwan, no?
Ligwan, kiwot, ina.
Ligwan niya, masakit na kumagat.
So hirap kami. Hindi ka na sa dahon. Kalaba sa ito na sa. Ito.
Ito gani siya. Sabay lang tingin ko na. Ligwan.
May bubuyog dito.
Malanito na kumagat. Nakuha na, nakukuha na ito. Ligwan, ayaw na ko na pagdapit, burutong ka na. Bahala ka. Ang hiwag-hiwag mo.
Yan. Mga duwa lang. Diyan kasi nakita yung ano. Tikling. Mga duwa lang siguro namatay. Pwede na na. Ito. Ah, da, kadiyot. Tama na.
Ay, di na tayo kuha didi.
Ha?
Di na tayo kuha.
Ha.
Hindi mo nagbuburulag lang ka ng ligwan, no?
Aduh, doon eh. Pag ginigat na kulintrado ka man lang.
Tuloy na kabilog.
Hindi.
Don't say bad words. Pat pa nga ni. Pala maganda. May kura ko na no. Kura ko na tugbo ko kanina. Pinahirapan pa ako ah.
Pero ko sa surudlan. Sunday.
Oh, yo, ay, ano, di ba na? Sige, ito, mga gat. Ah, di na tayo kuha didi.
Okay na. Putangin na yun eh. Kumbaga, naririnig niyo ba yun mga kayo?
Ginagang, kanya titugpan, ho?
Ha?
Ato, gimagaw ko ito naman.
Merong ligwan. Yung maliliit na ano, para siyang bee. O bubuyog or bee. Ganun, maliliit. So sana may tubig sa ibaw. Amo lang tuloy hindi oh. Andito sa may tulay. Sa may dalakit. Pero mo tama ito lo.
Yung mga dalang baba ang dito.
Shh, tumuyo ka pa oh.
Eh,
Sabi na natin.
wala na.
Pero,
Pati.
Nagangkaw pa na.
Amo yung para kaputan ni Pingping, ano?
Adto.
Ano?
Ha?
Naliguan.
Ano?
Amo yung kapot ni Pingping.
Ano rin?
Yung kaputan.
Ito na. Aduh, tingin niya. Ay, ano?
Para daw.
Sige naman gatin.
Kaptan nga ni Pingping.
Sige na, pakapot na ko ada.
Yung irog ni Pingping sa tunan, amo niya sa Butapang.
Butapang.
Liguan ba ito?
Di sakit ina.
Pag nasakitan, maamin na maga.
Buy, buy, butong. Buka ko sini pang pagbok.
Ayun na sa pagliparan ng mga kayot yung ano, bubuyog. So yun mga kayot, naka-ready na lahat. Aday, sayang. Pilit.
Adi pa, oo, adi pa, oo.
Adi.
Wala ka daw.
Pumuyok ka?
Adi pa gani, eh. Adi pa gani.
Ay.
Ito pa, oo.
Wa.
Aduh, gua ada kita.
Maano ka na sa terno, ha?
Ada, oo.
Oh. Oh. Adi pa, ano, watin ini, ha?
Dahil nagibutang dito, malay mo.
Tahob ko na lang, di. Bang? Didi ko na lang itago.
Ha?
Saray, didi, ha.
Mahal yan, eh?
Mapapatay man ini. Adi man kita bangko, didi.
Bang.
Mamamatay lang na siya.
Adi ko sa diyo.
Sige, bili na natin, pain mo ta.
Damo-damo pa yun, eh.
Pira, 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 taga. Tulog ka pa ni.
Adi pa, oh.
Ay, upat pa gani.
Adi pa, oh.
Di na niya ito nausan ako, ah, sa lain. Ha? Ito sa lain. Di naman ito nakuha.
Ngarin.
Dito, tikling.
Amo la ini mo, bilin.
Ada pa, oo.
Aw, ada po.
Ah.
Mana?
Sa lain. Di naman ito nakuha.
Sige.
Diin kuno.
Ti, sa, ano, bukid.
Oo nga, ginano mo?
Luto, siyempre.
Sayang ang tato.
Tapos di ka nang hatag.
Kung ano to?
Kubit gid yun dyan. May tubig da. So yun mga kayot, mayroon pa pala dito mga tubig-tubig. May agi ba?
Damo.
So mamayang hapon, titibaw-tibaw namin to mga kayot. Bale ano lang to eh, pitong ano lang pitong taga. Kawil o yung basta. Kasi yung iba hindi namin nabalikan. So dito na ito tatapos ng vlog na to mga kayot. Abangan nyo na lang yung part 2 na naman. Let's go Team Bukid.